Samantala sa iba pang balita, isinuko ng isang rebelde at iba't ibang u- ang, ang iba't ibang uri ng armas sa Northern Samar. Yatan, yan at ang iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng M B C Media Group.
Isinuko sa otoridad ng isang miyembro ng New People's Army ang iba't ibang uri ng baril na kanilang ginagamit sa kanilang mga operasyon sa iba't ibang lugar dito sa lalawigan ng Northern Samar. Napasuko ng Joint Operatives ng second Northern Samar Provincial Mobile Force Company at twentieth Infantry Battalion ang nasabing N P A na nakilala sa kanyang alias na si Marso, isang miyembro ng Unit Militia ng Sub-Regional Guerrilla Unit. Kasabay nito ang pagsurrender sa kanyang mga armas ng isang unit ng Ingram M C eleven na may magazine, isang unit ng improvised caliber thirty-eight revolver at isang unit ng improvised shotgun at tatlong bala ng nasabing shotgun at tatlong pares naman ng tinatawag na rain boots. Nasa kustodiya ito ngayon ng twentieth Infantry Battalion Philippine Army Headquarters sa Barangay San Jorge, Las Navas, Northern Samar. Mula sa M B C Network News, R H thirty-four Jane Galit Bantayan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nakilala na ang dalawang uh, mga namatay na mga miyembro ng rebuilding uh, New People's Army o N P A sa nangyaring engkwentro sa pagitan ng ninety-fourth Infantry Battalion ng Philippine Army at rebuilding grupo sa Sitio Pisok, Barangay Buenavista, lungsod ng Himamaylan, Negros Occidental. Ayon kay Lieutenant Colonel Sigfred Tayaban, Commanding Officer ng ninety-fourth Infantry Battalion ng Philippine Army, ang mga namatay kinilala na sina Joan Lasio Encarnacion alias Mark COVID, isang lalaki at Vice Commanding Officer ng Sentro de Gravidad uh, Platon at uh, Jolina Martinez Serio alias Chloe, nineteen anyos, uh, political instructor ng uh, S D G Platon. Dagdag pa ni Tayaban na monitor uh, ng militar ang patuloy na extortion uh, sa nasabing grupo kung saan tumagal ng limang minuto ang bakbakan. Na napag-alaman na recover sa encounter site ang isang M sixteen rifle, isang uh, M fourteen rifle, isang magazines ng M fourteen, magazines long ng M sixteen, isang short magazine ng M sixteen, live ammunition at iba pang mga kagamitan. Para sa M B C T V Network News, ito si Rex Cantong, una sa balita, una sa Pilipino.